Ito guys.
Gwapo.
Siya lang ang i-vlog ko ngayon. Mukbang siya guys. Mukbang.
Anak ng gwapo ni ano.
Mukbang siya ng gulay. Gulay repolyo with broccoli. Broccoli guys, ang ano niya. Yung mga ano ko. Junakis, ayaw kumain. Busog na yata yun eh. Baron! Mukbang siya guys. Siya lang ang videohan ko ngayon araw. Ito na guys. Yun lang guys. Video-video lang guys. Bye. Ito tayo guys. Kain tayo. Kain tayo guys. Kanin with gulay. Aga naman mag ano na kung saan siya mag-aral. Si Aaron, pa-applyin ko ng ano, part-time job, McDo. Ano ho? Tatlong araw lang pasok niya, di mag, ano siya. Para makapera. Diba guys? Dito lang magtambay. Lang ginagawa, di trabaho siya. Araw. Paandarin mo muna ang electric fan. Buti pa si Baron, active magkain. Pindutin mo. Ikot-ikot mo yan. Ito yung dalawa, palagi na lang to.
Sila sa ano, pagkain. Ito sa akin, guys. Ay. Ano? Kay bukas, kuhaan naman ng card. Ay, Ginoo ko. Ano yan? 74 lang. Ano yan, may engineer 74? Oh? Yung English lang ang field mo? Ayusin mo talaga, na kay pabalik-balik ka lang ng grade 7. Bye, guys.